Uy!
Uy!
Hala!
Hala! Yun, magandang araw daw.
Wala, magandang araw daw.
Magandang hapon, kamusta na?
Magandang araw at magandang hapon din sa iyo, kaibigan Pablo.
At kamusta? Kamusta ka na din, kaibigan Pablo?
No.
Yo, what's up mga kaibigan? Isang magandang magandang hapon sa inyo lahat. Ano, ayan.
Ang lahat ng mga kaibigan kayo.
Yan. Grabe, napakainit lang, no? Pero ano, hapon na ngayon.
Hapon sa kabusing.
Hapon na ngayon mga kaibigan. Yan. Nagbabalik kami dito, no? Mag-collab, mag-asawa. Ayan. Ayan, no? Ayan.
Sama ko yung asawa ko ngayon mga boss.
<laughs> Yan.
Hindi lang sa exploration, kundi dito lang sa aming garden mga kabusing.
Ha? Dito lang po tayo ngayon mga kaibigan, no?
Sakali kami ngayon na makausap namin si Hazel.
Baka nandito si kaibigan Hazel.
Kasi dinalhan namin si
Kasi dinalhan namin siya ng mga pasalubong, no?
Salubong na
At sana lumabas din sila ni ano, no? Lolo Angelo at kaibigan Pablo Lab, no? Yan.
dalawang cake po yung ibigay namin at siyempre yung mga matatamis na pagkain at inumin na nandito sa loob na to.
Yan, dalawang cake yan. Para kay Pablo at saka kay Lolo Angelo, no? Yan, mga inumin, mga ano pa man dyan na mga matatamis.
Kaya namin
Karami. Sobrang init talaga.
ibigay. Ito ay bilang pasalamat no?
Oh, pasasalamat namin ito.
Sa pagkakaibigan namin sa kanila na hanggat kahit ngayon ay hindi kami kinalimutan mga boss. Kahit gaano yung kalayo yung portal nila mga boss.
Eh, pumupunta pa rin sila dito.
Ay ginagawa pa rin nilang makapunta dito sa amin.
Kaya nga. Uy! Hala! Narinig mo yun? <laughs> Kaibigan Hazel?
Kaibigan?
Hala. Nandito siya ba? Kaibigan Hazel? Kaibigan? Uy! Hala!
Ano, dito siya lang.
Na-miss niya ka daw kalab. <laughs>
Namiss ka rin namin kaibigan. Ay, namimiss tayong dalawa na magkasama.
Oo, na-miss kami yung dalawa. Buti pa siguro, lab. Magkuha ako ng payong natin, lab. Wait lang po, kaibigan Hazel.
Kuha ka? Okay, init lang.
Dito lang muna, ni.
Kaibigan
Magkuha sa ako danay, ano, payong.
Init. Magandang hapon sa iyo dyan, kaibigan. Oy, magandang hapon din po daw sa sabi ni Hazel mga boss. Meron po kaming ibibigay sa iyo kaibigan. Ito pong mga dala namin ngayon. <laughs> Natutuwa sa mga kabusing, no? Natutuwa si kaibigan Hazel mga boss sa aming dala ngayon. Yan. Yan. Dala kami para to sa iyo kaibigan. Para to sa inyo kaibigan. Itong dala namin. Ito po ay ibigay po namin to sa inyo bilang isang pasalamat po dahil hindi niyo po kami kinalimutan po.
Kahit na gaano kayo kalayo sa amin, ay nagagawa nyo pa rin pumunta dito sa aming lugar. Sana po kaibigan ay makapunta o makasilip man po dito sila Lolo Angelo or kaya si Pablo o sino man po sa kanila, ay sana po ay katulad sa iyo, makapunta din po siya dito.
Kaya nga.
Yan, nandito na yung asawa ko.
Kaibigan.
Hawakan mo yung camera mo.
Yan. Yan. Basket natin.
Init mo. Kaibigan?
Asa man banda ano na love kay para di matunaw dali ang cake ba?
Saan ba ito pwede ilagay kaibigan? Doon daw.
Sige. Sige, sige. Ay, sige. Sige, sige, sige. Sige, kaibigan Hazel.
Doon ba kaibigan? Ah, doon daw mga boss.
Uy. Sige, sige.
Sige, sige.
Sit up, sit up. Yung mga kaibigan, no? Eh. Yan, sit up yung asawa natin.
Bigat nito kaibigan.
Mabigat talaga yan, love. Yung isang system. Yan. Oh! Parang dili jud iihisan ba? Wala, wala na init. Ay. Oh. Grabe. Sobrang init mga kaibigan.
Kainit, kainit. Grabe. Grabe, napakainit mga bossing. Kaibigan. Pwede ba kaibigan na kahit sa ngayon lang kaibigan, ay papuntahin mo po dito si Lolo Angelo?
Oh, at saka si kaibigan Pablo na rin.
Oo kaibigan, pwede po ba yung kaibigan?
Tayo daw niyang puntahan.
Sige, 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 kaibigan Hazel. Maghihintay kami dito, no?
Ayun mga bossing, no? Itatry daw niya puntahan daw.
Try daw puntahan ni kaibigan Hazel, no?
Puntahan daw niya doon.
Yun.
At
Magantay tayo dito, love.
sige, antayin lang natin mga bossing, no?
Sige, sige.
Si tatry po daw niyang pupuntahan po daw niya doon sa kanilang kaharian.
Magantay kami dito, mga kaibigan. Grabe talagang init. Parang,
Sige po kaibigan, puntahan niyo po kaibigan, mag-aantay lang po kami dito. Kaibigan Hazel.
diri lang ko siguro banda, love, oh. Eh, ana na, diri, be. Ana ba?
Saan?
Ikot eh.
Padong ng landong.
Lain mo sa init. Nga ni yun mga kaibigan, no? Parang nanibago siguro ako sa ano ng init, no? Kasi hindi talaga ako lumalabas ng bahay na, no? Mo siguro, no? Love, no? Init din kaayo eh. Lain yun. Yun mga kaibigan, no?
Sige, mag-aantay lang tayo dito.
Ay!
Balag sagbot, bawa ini. Yun, lumakad na si kaibigan Hazel mga boss.
Iusog na din yung cellphone mo kay... Uy, uy! Naa pa man!
Nakabalik ka na kaibigan.
Hala! Ang bilis makabalik ah! Usog din yung mga cellphone mo kay...
Uy, nakabalik. Nakabalik na daw siya. Nakabalik na. Ano po kaibigan? Kumusta po kaibigan? Sana po sila Lolo kaibigan. Pwede po ba namin makita si Lolo Angelo kaibigan? Si tagal namin siyang hindi nakikita po. Ay ay ka.
Nako!
Wala pala si Lolo Angelo doon sa
Wrong timing.
kaharian mga kabusing.
Yun mga kaibigan, wala daw si Lolo Angelo sa kaharian, no? Yun.
Asan si Lolo? Wala pala si Lolo Angelo doon kaibigan.
Grabe na mga init mga kaibigan.
Atay, wala pala si Lolo Angelo daw doon sa kaharian nila mga kabusing.
Unsa man eh.
Pwede ba kaibigan na si kaibigang Pablo ay papuntahin mo po siya dito kaibigan?
Kaibigan Pablo na lang.
Pwede ba yun kaibigan na papuntahin mo si kaibigan Pablo kaibigan? Ayan. Try daw niya.
Sige, sige.
Babalikan mo pa siya kaibigan. Babalikan pa daw. Sige mga boss. Aantay na po tayo mga kabusing, no? Antay na po tayo sa pagbabalik ni Hazel.
Lingkod na lang ko dila eh.
Yun mga kaibigan, no, sa mga ano dyan. 2 weeks na po akong wala ano, walang vlog, no. Hindi nakapag-explore. Kasama sila ni Love Skin.
Uy!
Uy!
Hala!
Hala! Yung magandang araw daw.
Wala, magandang araw daw.
Magandang hapon, kamusta na?
Magandang araw at magandang hapon din sa iyo, kaibigan Pablo.
At kamusta? Kamusta ka na din, kaibigan Pablo?
No.
Hala! Ayan. Hala, maraming salamat, kaibigan Pablo.
Hala.
Hala, Diyos ko, nakakakilabot naman ito, love.
Ayan. Salamat po sa iyo, kaibigan Hazel. Dahil pinapunta mo po si kaibigan Pablo dito. Maraming maraming salamat po talaga sa iyo. Ayan.
Yan. Maraming salamat to, no? Yan.
Walang anuman.
Walang ano.
Kaibigan Pablo, kumusta ka na po, kaibigan? Ayun, mabuti naman po daw.
Yan.
Yeah. Tayo daw, kumusta daw kami? Yan, okay lang po. Okay lang po kami, kaibigan.
Okay lang po kami, kaibigan. Yan. Yun, kaibigang Pablo, meron po akong itatanong sa iyo, kaibigan Pablo, no? Ano po yung Macaban City, kaibigan Pablo? La, kagilab.
Uy,
Yung Macaban City pala ay isa ding kaharian ng mga engkanto, no?
kaharian din pala.
Grabe.
Maraming salamat, kaibigan.
Maraming salamat po, kaibigan.
Nalaman namin na isa din palang kaharian yung Macaban City.
Yan.
Ano may Macaban City? Sakop ba ng Biringan?
Sakop ba yan ng Biringan, kaibigan Pablo, yung ano, Macaban City? Hindi daw, love. Sa kabila daw yan. Sa kabila daw yan. Ito, Biringan City daw dito. Tapos sa kabila, Macaban City, magka ano lang pala. Magkaharap lang pala, no? Pero, bali, magsakop man sa gihapon, no?
Harap lang pala yan.
Kay, ano raman? Biringan at saka ano, grabe pala. Yun, maraming salamat po, kaibigan Pablo, at nagpakita ka po sa amin, no?
Macaban City.
Yan po, kaibigan Pablo at kaibigan Hazel. Para sa inyo lahat yan. Yung ano namin, yung dinala namin, no?
Oo, yung dala namin. Para sa inyo po yan, kaibigan.
Yan, maraming salamat. Daw sabi ni ano, kaibigan Pablo.
Pwede.
Yan.
Kaibigan Pablo. Ano daw yun, sabi niya. Pwede po ba, kaibigan, na basbasan mo po yung mga lahat ng manonood dito? Yan, sige daw. Sige po, kaibigan, basbasan mo po sila, kaibigan.
Yan, yan, yan. Yan, nagpapalipad siya ng basbas mga kaibigan.
Napapalipad siya ng basbas mga boss.
No? Yan. Yan, maraming salamat po kaibigan Pablo.
Yan, salamat po kaibigan.
Salamat po kaibigan. Yan, walang anuman daw.
Ang ano man daw sabi ni kaibigan Pablo. Ayan.
Yan.
So na sila nun, nabasbasan na mga boss.
Yan, maraming salamat talaga kaibigan, no? Ayan po, pa kaibigan, yung ano mo, yung mga pasalubong, no? Dalhin niyo po yan ni kaibigan Hazel. Ay, gagi. Yan.
<laughs>
Dadalhin daw nila, no?
Kaibigan, yung isa po dyan kaibigan, yung cake. Sa'yo po yan kaibigan, at ang yung isa kang Lolo Angelo po yan.
Lolo Angelo at saka sa kanila ni Hazel. Yung pangalan pala kaibigan, no, ay
Ayan, siya na daw bahala magdala daw.
sige, sige, sige kaibigan.
Siya na daw bahala.
Yan.
Aalis ka na po kaibigan. Ay,
Yan, aalis na daw siya, no?
aalis na daw siya mga boss. Ayan.
Ala. Grabe talaga yung power ni kaibigan Pablo, no?
Nawala na.
Yun.
Nawala na.
Hala, grabe.
Ito mga bossing no, na napunta si kaibigan.
Yun. Hindi first time, oy, ikadalawang beses na to.
Ha?
Kasi nung nakita ko yun, dito, oh.
Ay, nakita na din ni si Kuan
Oo. Katong ingon ko sa imo ha ba?
Pablo.
Nga nalingkod dit siya. Dito, ito.
So, yun, pangalawang beses na pala yun ni kaibigan Pablo mga boss.
Lah, <laughs> kaibigan Hazel. <laughs> Ang cute talaga ng boses.
Dito pa pala si Hazel. Akala ko kaibigan, umuwi ka na rin.
Ah! Hala.
Ay, hindi pa pala daw siya umuwi.
Ah, hindi pa daw.
Gusto pa daw niya kami panoorin dito.
Yun at
Salamat sa'yo kaibigang Hazel dahil
salamat kami talaga sa kanila mga kaibigan.
dinala mo po si kaibigan Pablo dito. Maraming maraming salamat talaga sa iyo kaibigan. Dahil ay wala ka naman daw.
Saman, tara na lang kay.
Init na kayo.
Yun. Dito na itong vlog na to siguro.
Yun.
Kaibigan, aalis na siguro kami, kaibigan. Sobrang init na ito, kaibigan.
Oo, ganun na. Nanibago talaga ako sa init, love.
Grabe yung mga singot natin.
Singot.
Oh.
<laughs> Singot, ah.
Lumalabas na. May lakad pa kasi ako ngayon.
Yan.
May lakad pa kasi ako ngayon, kaibigan. Pasensya na, kaibigan, ha. Ayun, wala daw problema, mga boss. Dinalhan lang namin sila ngayon na
Pasalubong.
salubong po yung kaibigan bilang pasasalamat po sa inyo, kaibigan.
Yun, mga kaibigan, no, maraming salamat po sa lahat ng panonood nyo, no?
Maraming salamat din sa iyo at kang Pablo.
Yan. God bless, no?
Sa palipad.